Nagbigay na ng pahayag si James Reid tungkol sa pag-alis ni Liza Soberano mula sa kanyang management company na Careless. Ayon kay James, wala silang sama ng loob kay Liza at nirerespeto nila ang kanyang desisyon na lumipat. Inamin niya na sa simula pa lang ay binigyan nila si Liza ng kalayaang magdesisyon para sa kanyang career. Matatanda ang taong 2022 nang magpa-manage si Liza sa kumpanya ni James na Careless, ngunit ngayon ay iniwan na niya at binigyang priority ang Hollywood career niya. Sinabi ni James na nagagalak sila para sa mga bagong oportunidad na nakukuha ni Liza. Bagamat hindi na siya bahagi ng Careless, nananatili raw ang kanilang suporta sa aktres. Dagdag pa niya, masaya siya sa mga nagiging hakbang ni Liza patungo sa kanyang mga pangarap. Inamin din ni James na may mga pagkakaibang pananaw, ngunit nauunawaan nila ito. Pinuri pa rin ni James ang husay at sipag ni Liza sa industriya. Ipinahayag niya na patuloy siyang magiging tagahanga ng aktres, anuman ang kanyang naging desisyon. Sa kabila ng mga pagbabago, nananatili ang kanilang magandang samahan bilang magkaibigan.